Ikutin natin ito mamaya.
Wow. Ganda oh. Anong tawag dito?
Ano na yan?
Pabo? <laughs> Ng hapon sa lahat, alas 4, alas 5 ng ano, ng hapon, mayroon tayong pinuntahan dito sa ano, Alhuta. Ano ba yan? Alhuta?
Alhuta bin Tamin.
Alhuta bin Tamin. Ito yung ano, para siyang resort. Resort siya pero may entrance siya na ano, na 30 riyal per head. So mga nasa ano yan, nasa 450 pesos sa atin. Nakikita niyo yung ano yun doon, oh. Yung tuktok, napakaganda. Mayroong ano, mayroong pools. O, mayroong swimming pool. Mamaya magsuswimming ako diyan. Kasama ko si Elvis.
Oo.
Mamaya. Si swimming ako diyan mamaya.
Swim tayo, lawit itlog.
<laughs> Kasama natin si minsan.
Si Master of the Universe.
Oo. Yan, naikutin natin ito mamaya. Kung ano yung meron dito. May nakita akong ibon doon na malaki. Saka usa.
Yan, kuweba yan.
May kuweba dyan.
Oo, yun, yun.
Ah, pwede palang umakyat doon. Punta natin mamaya, ikutin natin. Yan, na sa mga ano, abangan nyo mamaya. Pupunta natin. Malayo ito, magmula doon sa Riyadh, eh, ano, 2 oras, ano?
Isa't kalahati. Depende
Ah, isa't kalahating oras. Mabagal ang takbo, nasa 90 ang speed. Kaya inabot kami ng ano, halos 2 oras. Pero kung paliliparin mo yung ano, sasakyan, baka isang oras lang. Yun. Sige, mamaya abangan nyo. Pero bago yan, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe, Mart Gallon Vlog. Yan.
Punta natin yung ano, oh. Meron ding anahaw dito pala. Ano. Hello. Hello. Ano tawag dito? Ostrich ba yan? Ostrich. Hello. Mailap. Yung ganda ng ano, yung kuwan sa taas. May hagdanan pala rito, pwede palang umakyat dyan, no? Pataas. Puso. Bah, laki ng puso na to. Ano ba ito? Ano kaya ito? Ah, puso, oh. Puso nga. Napakalaking ano. Laki ng makina, oh. Yung kuwan, ganda. Para siyang kuwan, may mga tanim siya na ano, ragayray. May ragayray siya na tanim. Para siyang kuwan. Natin yung ibon. Meron akong nakitang ano doon, oh. Usa. Pero meron muna akong pupuntahan na ibon. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Pwede dito, ano, umupo kung saan gusto nyo. Ayan, oh. Ay, may usa, oh. Ay, hindi pala yung daanan. Yung usa. Oo. Usa, oh. Ano tawag dito? Oryx. Wow. Ang ganda. Taba. Taba niya, oh. Ang taba ng ano. Para siyang ano, ngayon lang nakakita ng ganyan, ah. Emu. Emu palang tawag dito. Ay. <laughs> Ang laki. Ang laki, oh. Ito yung ano, sa kabila. Usa.
So, diyan pala sila natutulog. Ito yung ano, oh. Usa ba ito? Sa yun, oh. Yan yung ano. Ito, ang laki nito. Sana? Ayan, oh. Laki. Halos kasing tangkad ko. Punta rito sa lugar na ito sa tagal ng panahon. Kaya mamaya iikot-ikot pa tayo. Ikutin natin to kung anong meron doon sa ano, doon pa banda. May nakita akong ano doon eh. Yun yata yung parang pusa. Andiyan, oh. Ganda, sarap, sarap doon sa taas, oh. Ano kaya ito? Falls. Maganda daw isa ito sa gabi, umiilaw dyan. Sa gabi. Ah, tubig pala ito. Ito yung daluyan ng tubig. Ano? Dito pala yung ano, yung mga hayop. Usa, yung tunay na usa. Kanina hindi pala usa yun. Ito yung usa talaga, oh. Ay, nandun pala yung ano, oh. Camel. May camel pala dun. Ito usa, oh. Usa. Yan ang usa. Yung pagkain niya, oh. Ano kaya yan? Ano kayang ano yan? Hindi ko alam anong tawag dyan. Hindi naman usa yan. Nandun yung usa, oh. Yung andyan yung usa. Nag-iisa siya. Wow, ganda.
Yung ganda, oh. Sarap magpadaos-dos dyan. Galing doon sa taas, padaos-dos papunta rito, oh. Sa baba. Hello. Hello. Ano siya, oh. Ano siya, oh. Maamo. Maamo siya, maamo. May kubo. Ganda ng kubo rito. Ano yung ano, oh. Hello. Ano, hindi mailap. <laughs> Hindi siya mailap. Hanggang dito lang, ano? Wala na, hanggang doon lang, ano? Hanggang dito, maano lang pala ito. Ano, maliit lang na kuan. Ano? Kabayo. Kabayo. Ayan. Tuwang-tuwa yung mga ano, bata. Malayo yung ano.
Yan, oh. Yung mga, hindi ko alam kung anong kwan yan. Kung ano sana sumakay dyan sa kabayo. Kaya lang, hindi ko alam kung magkano ang bayad.
Baka mura, mura lang siguro.
Mura lang siguro dyan, ano? Sumakay.
Mga 20 rin, ganun.
Mga 20 riyal. Kaya lang, iikot ka lang dyan, oh.
Oo.
Yan, oh. Lalapitan ko yung camel. May camel. Laki. Laki ng camel, oh. Tapos doon may kabayo. Magkano kaya ang bayad dyan? Hindi ko lang tinanong na. Camel. Yan na naman ang kabayo. Umikot na naman. Umikot na naman ang kabayo. Napagod, kakaikot. Pahinga muna.
Mainit pa eh.
Mainit pa.
Kaya ba?
Oo. Tagaktak ang pawis ko sa ano, ulo, kaya tinanggal ko yung ano, sombrero. Pahinga muna si Pakundo. At napagod kakaikot. <laughs> Wala munang shooting si Pakundo ngayon. Mamaya. <laughs> Napagod ang bida. <laughs> Tanggalin mo, tanggalin. Ayan. Oh.
Yeah. Pasok din tayo.
Umalis tuloy. <laughs> Yung ano rito, yung kuan, ostrich, hindi ko na-videohan tuloy.
Gala-gala lang yung ostrich dito, walang kumakatay.
Wala na, pauwi na kami.
Maganda sanang tumambay rito sa lalo sa gabi dahil mayroong ano, ganito oh. Kaya lang kung ano, medyo may kalayuan. Nasa 2 oras ang ano, biyahe. Tapos pwede ka pala umakyat doon sa tuktok na yon. Sa may kalahati, nangangalahati niyang ano na yan, pwede palang umakyat yan. Kaya lang hindi ko sinubukan dahil baka gumulong o pababa. Sa sobrang bigat ko. Dito na yung kuan. Oh, parating na. Parating na. Ayun. Dalawang pagala-gala lang yung dalawang ano. Anong pangalan yung ano na yan? Pagala-gala lang dito. Ayan sila oh. Oo. Tinitingnan nila kung saan ano, saan may makakain. Ito yung itsura niya paggabi. Ayun, pauwi na tayo. Na ano natin yung ano, gabi na. Yan, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.